Hinamon po na itong si Harry Roque at na itong isa pa na nagngangalang Glenn Chong ang taong bayan, ang mga netizens, ang mga nakapanood, nakapanood na neto pong kuno ay polvoronic video. Hinamon nila ang mga netizens. Kayo na daw ang humusga. Siguro inakala nga na itong mga ito ano, na mapapaniwala nila ang taong bayan dito sa kanilang palabas, dito sa kanilang pautot na video na ito. Ang mapapaniwala nyo lang po, ang mapapaniwala nyo lang po ay yung mga kababayan nating uto-uto. At siguro ay alam nyo naman kung sino yung mga yon. Yung mga yan po ay yung mga die-hard, yung mga D D S. Kayo. <laughs> Pinaniwala nila ang sarili nila, lalo na po itong si Harry Roque, si Maharlika at itong si Glenn Chong. Pinaniwala, pinaniwala po nila yung mga sarili nila. Ang ibig kong sabihin, pinaglololoko niyo po ang sarili niyo. Yun yung pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa atin. Di bali na siguro maloko tayo ng ibang tao. Di ba? Pero yung lokohin mo yung sari- sarili mo at paniwalain na ito nga ay si uh, uh, P B B M, ay kahangalan yan, katangahan yan. Bakit po kayo nagpapakatanga? Bakit po kayo nagpapakabobo? Nagbobobobohan? Bobobobohan? Bakit dumarating kayo sa puntong ganon? Kasi nga po, meron kayong mga personal na ambisyon at ang iniisip nyo, ang makakatulong sa inyo sa ambisyon na yan ay ang mga Duterte pa rin. Kaya, for the meantime, ito na may pansamantala lang, nakasangla po yung kaluluwa nyo sa mga Duterte. Ang tanong, paano nyo yan matutubos? Kung sakali mang matubos, matubos nyo ano, yung kaluluwa nyo sa mga Duterte, babalik kayo sa dating kalakaran. Yung kailangan nyo lumaban ng patas, kailangan nyo makipagsabayan sa mga katulad nyo sa propesyon nyo halimbawa, at baka manibago kayo, hindi na kayo makapag or makasabay dahil nasanay kayo na kayo ay may mga sinasandalan. Nakakaawa kayo. Oh, ang sabi na nung si Glenn Chong, oh, kayo na daw ang humusga. Yan po ang hamon niya. O ayan, hinusgahan ng taong bayan, kahit siguro bata, ano ho. Kahit ipanood mo yan sa bata, hindi talaga iisipin na ito ay si P B B M. Ito nasa video na ito. Ayan din po ang sinabi na itong si Harry Roque, husgahan si Bangag. Hmm, ayan. Alangan namang hindi isipin ng taong bayan na pinatutungkulan nyo dito ay si Marcos Junior Dahil hawig na hawig niya yung uh, kinuha nyo na actor, kung ito man <laughs> ay isang old uh, clip sa isang movie. At tama ako ha, marami sa mga kongresista ang nagsasabi na hawig netong si, or netong nasa video na ito ang isang Korean actor. Mukha daw Koreano etong, etong nasa video na ito. Ang suspetsa ko talaga, ito po ay isang Koreano, North Korean, dahil sa tipo ng damit, sa kung paanong iladlad or idapa yung collar ng kanyang shirt. Ganun po, yung collar po na ito ng damit, ito po ay inside uh, shirt ng mga sundalong ng mga sundalong North Korean. Kaya sa tingin ko talaga North Korea ito. Hmm. Ay baka kayo'y managot din sa North Korea dahil ginamit nyo itong clip na ito. Kayo, Harry Roque, sino pa ba? Glenn Chong at Maharlika. Mukhang mukhang uh, lalo kayong mapapahamak sa ginagawa nyo dahil sa tingin ko rin, hindi nagustuhan ng mga idolo nyo na si, Mar- si uh, Digong at si Sara Duterte etong ginawa nyong kapalpakan. Good luck.